ang katotohanan na dumating ang Diyos sa lupang ito, ay tunay na ang pinakadakilang balita ng kagalakan para sa sangkatauhan. Isipin si Zaccheo na nagsabing, kahit na naging malupit ako sa iba hanggang ngayon, dahil pupunta ka sa bahay ko, ibibigay ko ang kalahati ng aking mga ari-arian sa mahihirap. At kung sa pamamagitan ng pandaraya ay may kinuha ko sa kaninumang tao, babayaran ko siya ng apat na ulit. Si Zaccheo ay isang mayamang lalaki. Sa kabila ng kanyang kayamanan, sinabi niyang, dahil dumating ka sa hamak kong bahay, may higit pa ba dakilang luwalhati o kagalakan sa buhay ko? Sa ganitong paraan, may mga kumilala sa Diyos at tumanggap sa kanya ng tama. Sa kabilang banda, may mga taong tulad ng mga Hudyo, mga Fariseo, at mga eskriba na nagtangkang batuhin siya, hadlangan at siraan siya, at bansagan siyang isang erehe. Alamin natin kung anong negatibong pananaw ang mayroon ng mga religyosong tao ng panahong yun, patungkol sa mga banal ng sinaunang simbahan na tumanggap sa mga katuroan ni Jesus at tumutungo sa kaharian ng langit. ang mga at tumutungo sa kaharian ng langit. Tingnan natin ang Acts chapter 24 verse 1. Pagkaraan ng limang araw, ang pinakapunong pari na si Ananias ay lumusong nakasama ang ilang matatanda at ang isang tertulyo na tagapagsalita na siyang nagharap ng sakdal sa gobernador laban kay Pablo. May ginawa bang mali si Apostol Pablo? Kumilos ba siya ng hindi wasto? sinumpa ba niya ang iba o siniraan ang iba? Walang mga paratang laban sa kanya. Inaresto siya dahil lang sa paratang na paniniwala kay Jesus. Ipagpatuloy natin ang pagbabasa. Tingnan natin ang verse 2. Nang si Pablo ay tawagin, sinimulan siyang paratangan ni Tertulio, na sinasabi, Kagalang-galang na Felix, yamang dahil sa iyo'y nagtamo kami ng matagal na kapayapaan at dumating ang mga pagbabago sa bansang ito dahil sa iyong pagtanaw sa hinaharap. Kinikilala namin ito sa lahat ng mga paraan at sa lahat ng mga dako na may lubos na pasasalamat. Ngunit upang hindi na kayo maabala pa, hinihiling ko sa iyo sa iyong kagandahang loob na pakinggan mo kami ng ilang sandali. Natagpuan namin na ang taong ito'y mapanligalig at mapag-udyok ng kaguluhan sa lahat ng mga hudyo sa buong daigdig at isang pinuno sa ano sekta ng mga Nazareno. Dahil lumaki si Jesus sa Nazaret, madalas siyang tinutukoy ng mga tao bilang Jesus na taga Nazaret. Ang dahilan nito ay na ang pangalang Jesus ay karaniwang ginagamit sa Israel sa panahong yun. Maraming tao ang may pangalang Jesus noon. Kung gayon, para itangi siya mula sa mga karaniwang tao, idinagdag ang kanyang lugar ng kinalakhan bago ang kanyang pangalan, tinatawag siyang Jesus na taga Nazaret. man, paano tinukoy dito si Jesus na taga Nazaret? Tinawag nila siyang sekta ng mga Nazareno. Idinemand din nila si Apostol Pablo sa korte, sinasabing siya ang pinuno sa sekta ng mga Nazareno, na nangangahulugang siya ay nangunguna sa mga naniniwala kay Jesus. Pumarito ang Diyos sa lupa sa laman para akayin ang sangkatauhan sa tamang landas at para pagpalain sila. Gayunman, binansagan nila bilang mga erehe ang mga banal na may tamang pananampalataya sa Diyos na humantong sa baluktot na pananaw mula sa lipunan. Mapapatunayan natin ito sa kasaysayan ng sinaunang simbahan. Gayunman, tinuturing ba ng mundo ngayon si Jesus bilang isang erehe o hindi? Ang lahat ay naniniwala kay Jesus bilang tagapagligtas, walang tumatawag sa kanya na erehe. Mga kapatid, kailangan nating tingnan muli kung ano ang ibig sabihin nito. Sinabi ng Diyos na tiyak na muli siyang darating sa lupa salaman, sa laman sa uling panahon ng Espiritu Santo. Pag magpapakita siya sa ikalawang pagkakataon, saan nakapropisye na magpapakita siya? Sinabi na darating siya sa isang bansa sa silangan. Sinasabi ng Bibliya na siya ay darating na hindi mag-isa, kundi bilang ang Espiritu at ang babaeng ikakasal. Sa ibang salita, nakapropisye na ang Diyos Ama at Diyos Ina ay darating sa isang bansa sa silangan. Sino ang nag-iisip na, hindi ko siya mapapaniwalaan bilang Diyos, dahil siya ay tao lang? Ito ay pag-iisip lang ng isang tao gaya ng mga Hudyo at mga relihiyosong pinuno ng panahong yon, gaya ng mga Fariseo at mga Eskriba. Ang Diyos ay Diyos, nasa laman man o nasa Espiritu. Ang dahilan kung bakit kinailangan kong ipaliwanag ang sitwasyon dalawang libong taong nakalilipas, ay dahil pareho ang pagtingin ng mga tao sa mundo sa Diyos nang pumalo pa siya sa laman noon at ang pagtingin sa kanya ng mga reliyosong tao sa huling panahong ito ng Espiritu Santo. Kaya sinabi ng Diyos, Pag nagpakita ako sa harap mo na nasa laman, sa ilan ay maaari akong maging isang bitag, isang silo, isang batong katitisoran, at isang batong kabubuwalan sa kanila. Kaya naman, pag nagpakita ako sa laman, magsikap na makilala ako ng tama at matanggap ako ng maayos. <coughs>